Hinayaan ko lang na hindi mo na ako love kasi.
Yan, nilagay ko na ang cabbage. Ihabol ko lang tanglad, nakalimutan ko. Yan. Ito ay sinigang na, ano na sinigang, nilagang buto-buto ng baka. Yan. Parang kaunti ng sabaw. Kanina pa kasi ito yung ano ko. Yan. Nilagang buto-buto ng baka. Yan. Malambot na to guys. Sigurado malambot na to. Natanggal ng buto. Oh. Humiwalay na sa ano. Humiwalay na sa laman. Yan.
Paano mo lang ay na palanahanan mo ka, ako palagi nagdala nito.
Yan. Higop-higop tayong sabaw ngayon. Pero nakalimutan ko ang dali.
Bintawan mo.
Ayan guys. Ang tanglad, ihabol ko guys. Nakalimutan ko talaga guys. Tanglad. Lemongrass. Lemongrass. Healthy. Healthy. Yan. I-ano natin dito sa may sabaw para aamoy pa siya. Yan. Ang lemongrass na huli. Nakalimutan. Luto na siguro to guys ang mais. Sweet corn. Mm. Yan. Yan. Beef na buto-buto. Yes. Kakain na tayo mga anak. May pulong tayo ngayon, di ba? Remember? Today, today is Tuesday. Okay. Okay. Kainan na. Kainan na. Mag-prepare na mo pag... Enjoy ako eh. Sa ginagawa ko eh.
And then I buy to you onion piece. Ano,
Okay. Kakain na kayo. Kakain na tayo sabay-sabay. Yan. Spring onions. Tapos may patata to. Wala, ano, lambot ng lambot ng patata. Itong karne, parang lambot na din. Humiwalay na ang buto eh. Look. Yan.
Ayan. Nilagang baka. Yan, tama na to. Okay. Thank you for watching guys. Salamat sa pagpanood sa aking video. Ngayon, nagluluto yung niluto kong nilagang baka. Okay, bye!